Ah, hello guys, ah, good morning sa inyong lahat. Ah, ito guys, ah, share ko lang tong ah, video na to sa inyo. Ito yung palagi kong sinasabi guys. Ah, bali Mitsubishi L three hundred to ah, Euro four. Ito yung lagi kong sinasabi guys sa mga ah, may mga sasakyan na ganito, mga Euro four na Mitsubishi L three hundred. Ah, kapag ah, may umingay sa parte ng makina ng inyong sasakyan. Yan. Ito guys, ah, pa-check nyo kaagad yung alternator. Kasi ito ang kadalasang uh, umiingay o bumibigay kaagad ang bearing nito. Yan, basta mga Euro four. Yan. Ito guys, ah, papakita ko sa inyo. Bali ito guys, ah, almost two uh, days lang to na may tumunog, sabi na may-ari. Kaya nga lang, ah, hindi na siya umabot dito sa shop ko. Yan. Bali sila sir, ah, taga ibang lugar pa to, taga Maynila pa to. Yan. Ito guys, ah, pakita ko sa inyo. Yan, nasunog siya guys. Ang linya, yan, nagliyab. Yan, pati ito nga linya ng uh, heater, heater plug, nasunog din. Yan, tapos ito guys, yung sa ilalim. Yan. Sana guys, ah, hindi nadamay yung uh, ano niya, mga sensor. Yan, bali ano to, ah, four M fourteen na uh, E F I. Yan, Mitsubishi L three hundred Euro four. Basta may Euro four kayo guys na ganitong sasakyan o Mitsubishi L three hundred. Yan, kapag may umingay sa parte ng makina ng inyong sasakyan, pa-check nyo kaagad. Kasi ito guys, pakita ko sa inyo kung anong mangyayari dyan sa alternator nyo. Yan, ganito guys. Yan, almost two days. Yan, hindi na umabot si sir dito. Yung may-ari. Yan, sunog na sunog. Yan, bali ang naging sira na ito guys, uh, bumigay yung bearing o umingay yung bearing. Ngayon na nag-stack up ang bearing. Yan, ganyan nangyari. Yan. Nasunog yung alternator. Sumayad yung uh, rotor sa stator. Yan, bali ito guys yung rotor. Yan, sa sobrang kalog niya, sumayad dito. Yan, sa stator niya. Yan. Ganyan ang mangyayari guys, gagastos kayo ng malaki. Tulad nito, yung may-ari, uh, almost two days lang, uh, hindi niya kaagad napagawa. Yan, ganyan na kaagad nangyari. Yan, kaya yung may-ari, uh, gagastos ng malaki. Yan, bibili ng alternator. Uh, ang, ang bili niya raw sa alternator, uh, nine thousand, nine thousand plus. So dito pa lang talagang madugo na. Tapos ito guys, yan, sunog yung wiring. Yan, bali ito guys, ah, meron ng pinagdalaan sa si sir, ah, doon siya dinala ng towing, tow, towing services. Yan, prenesyuhan si sir dito ng fifteen K.
Yan, ito lang ang sira guys. Yan, yan yung nasunog. Tapos ito sa ilalim. Yung sa alternator guys. Yan, ito, inilabas ko na. Yan, nasunog siya guys. Ang masama pa nito guys, ah, nasunog yung main line, ah, hindi bumigay yung ah, fusible link. Yan, kaya ito guys, ah, maglalagay ako ng ah, fusible link niyan guys. Lalagyan ko yung ano, itong ah, main line ng alternator. Yan, maglalagay tayo ng ah, one hundred amperes. Para in case na mangyari uli yung ganito na hindi natin na inaasahan, mangyari uli ng ganyan na uh, kasi talagang sakit ng Euro four to ng Mitsubishi L three hundred. Laging bumibigay ang bearing ng alternator. Yan. Ito guys, lalagyan ko na para hindi siya magtuloy-tuloy. Puputok lang yung fuse niya. Ngayon na uh, pag pumutok ang fuse, yan, hindi na madadama yung linya niyan dito. Yan, main line. Yan, bali nagliyab siya guys. Ang pinagsimulan ng liyab guys dito sa loob mismo. Tapos ah, nag-apoy na siya, nadamay itong mga to. So ayan guys, ganyan lang. Ah, basta Mitsubishi L three hundred ah, Euro four. Yan. Sa mga makakapanood nito guys, kapag may umingay sa parte ng makina ng inyong sasakyan, pa-check nyo kaagad yung alternator nyo. Yan ang kalimitang bumibigay dyan. Yan guys, ah, share ko lang itong video na to sa inyo. Ah. Maraming salamat.